Guys, welcome back to my YouTube channel, guys. For today's video kay magluluto tayo ng manok. Lagyan natin ng tomato sauce, guys. Ano yun ng mga dishes, guys. Ganun ako magluto. Simple lang, guys. Kaya maraming salamat sa nag-subscribe at nanonood ng aking vlog. Don't forget, guys, like, comment, share, and subscribe. Pagising lang natin, guys, magluto tayo ng kaya let's go, guys. Ayan. So, lagyan muna natin ng mantika. Mantika muna akong ilalagay. Tapos, simple lang to, guys. Ito na yung ingredients natin, guys. Ayan, manok, at saka itong bombay, at saka itong, ayan guys, itong tomato sauce. Ayan, simple lang, guys. Ayan yung ingredients natin. Tatlo lang yan, guys. Ayan. Ilagay muna natin yung manok. Tapos, ito guys. Ayan, tapos, ano to guys? With tomato sauce. Look. Yan, tapos, ilagay na natin tong manok. Ayan. Tapos, imikos. Tapos, imikos-mikos natin ng konti. Ikaw din tayo maluto. So, takpan natin, guys. Mamaya, ngayon guys, babalikan natin mamaya pag ano na, guys. Pag na malambot na siya, guys. Sige na. Takpan na. Ano?
Hindi siya darating.
Mamaya guys, wala na tayong gagawin.
Maraming salamat. Siya nga pala. Pwede mo na itong kainin. Ah, alam kong pangit ang itsura.
Para mamaya guys, wala na tayong gagawin.
Yung pinakasupla, huwag mo kakalimutan diligan, ha?
Manok, yung manok, guys.
Huwag mo hayaang mamatay. Bye.
Habang nag-aantay tayo guys, maluto yung ano natin. Magwawalis muna tayo, maglilinis tayo mamaya guys. At pag maluto, kakain na lang tayo guys. Tapos wala na tayong gagawin.
Salamat sa pagkain. Alis na ako. Pwede po kami magpadala ng technician, pero may additional cost po. 2,800. Okay lang po?
Tinatanong ko magkano. Ang tanong ko kung makakapunta kayo dito ngayon.
Sorry sir, wait lang po ha. I-check ko lang. Upon checking po sa availability ng technicians, early next week po kayo pinakamaagang mapupuntahan.
Toyo. Toyo guys. Aray ko, init.
Kagamay raman ang tuyo.
Sunod. Lagyan natin ng Magic Sarap. Sunod. Ito guys, tomato sauce. Ayan guys, lagyan natin ng tomato sauce. Manok to guys with tomato sauce. Di ko na siya nilagyan ng carrots guys kasi hindi naman ako magluto guys. Hindi naman kami mahilig sa mga ganyan-ganyan guys. Simpleng ano lang to guys. Masarap to guys kahit ganito lang, napakasarap to. Promise. Tapos lagyan natin ng water. Water. Ayan. Ayan guys, so sarap na yan guys. Tikman natin. Ay, pakita na. Sarap na.
Ay, na, kami tubig na.
Lagyan natin ng sili-sili na ko. Dito ra pa makundo. Lagyan natin ng kunting, ano, kunting toyo. Ayan guys. Tapos, lagyan natin ng kunting, ano, ayan. Sarap to guys. Kahit ganito lang. Manok to guys. Ano ko to guys. Gusto ko tong luto na to. Manok with tomato sauce. Ayan. Ano naman natin guys, takpan natin. Ayan na guys, luto na ang ating manok with tomato sauce guys. Ayan. So, ayan. Eh, ikaw na sa ko. Ayan guys. So, ayan guys. Hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Hanggang sa next vlog ko guys. Maraming maraming salamat. Bye bye. Thank you for watching.